Magandang umaga sa inyo. Yan guys. Ayan, kakatapos natin. Time out muna tayo surfing ngayon kasi may humingi ng tulong. Yung pupuntahan natin, eh, dahil nga snake season, may nagpakitang king cobra. Nung nakaraan is nakapatay na daw doon ng, napatay nila yung king cobra. And then, kahapon na hapon, na ano nila ng bulldozer yung ano, yung lungga. Kaya nabulabog yung mga ahas. So try nating puntahan and alamin. So i-rescue natin yung ano, king cobra, kung may cobra or kahit anong snake na makikita natin. So samahan nyo ako guys. So ayun, narating na natin guys. Bale, ito yung area. Ayan, ito yung tambakan ng mga basurahan. Meron din itong taniman. Ito yung Municipal Recovery Facility. So dito yung tinatambak yung mga basura para yung recycle, ganon. So talagang maraming ahas dito. Tsaka ayan yung ano area. So nagpaalam na tayo. So yan, pinarescue nga nila. So rice field yung paligid. Tsaka may mga bahay na walang nakatira. So halugugin natin siya guys. Ito yung area guys. Yan, nakikita nyo naman. Napakagandang habitat. Tsaka dito nire-recover. Ito taniman siya guys. Tsaka may mga manok ditong organic chicken. So nagiging attractive din yun sa mga ahas. Diyan daw nahuli. Punta natin yung area guys. So dito nga pala guys tatrabaho yung tatay ko. Ito yung mga organic chicken. Yan. Ayan. Ito yung area, ang baho. Ang daming basura guys. Talagang pamumugaran to ng ahas kasi maraming daga dito tsaka nabubulok na prutas. Kaso ang problema, natatakot yung mga nagtatrabaho dito. Nako, hirap bungkalin. <laughs> Wala pa naman tayo guys kasama yung ibang tropa natin namamasada. Emergency lang kasi ito eh, kasi nasabihan tayo na may cobra. <coughs> Hanip. Ang laki. Paano ko ito hahalugugin? Papatulong tayo dun sa ibang group. So wala tayong cameraman. Save muna natin tong video. After ano, wala akong nakita guys. Hinukad ko lahat ng sako. Try natin sa iba. Malawak kasi itong area guys. Ang init.
Nakahuli ng ano, sa basurahan. Yun, guys.
May sugon.
Brown rat snake, guys, walang kamandag. Di yung target natin.
Amo na nga na yan?
May dakalo pang saro.
Uy!
Dadaraon daw niya yan sa DENR.
Alisin niya yung ano.
May ano kamo? May sako kamo dito po?
Ayo. Shout out po, shout out. Shout out po, shout out. Shout out.
<laughs> Pawisan tayo, guys. Ito, nakakuha tayo ng ano, wala tayong dalang katsa. Nakihingi na lang tayo muna ng sako, temporary. Pinagpawisan ako doon ah. Check, guys. Mag alas 12 na. Isa pa lang yung nahuhuli natin. Ang lawak kasi ng area, tsaka mag-isa lang talaga ako eh. Hindi sumama yung <coughs> ano, mga tropa natin. Ilang ektarya kaya to? Hirap. Pag mag-isa ka, no? Hirap talaga pag mag-isa. Ito, green rat snake, guys, muntik pang makapasok. Kaya nakita ni kuya. Ayun, hulihin natin. Walang kamandag lang naman tong ahas na to. Yan, pangalawang huli. Yan, green rat snake. Walang kamandag din to, guys. Pero ilalayo pa rin natin kasi natatakot sila. Ito, nilagay na muna natin sa sako. Ayan, para pakawalan sa malayo. Bale, nakadalawa lang pala tayo ngayong umaga, guys. So baka susunod mahuli na natin yung cobra. Ayan guys, inabot tayo ng alas 12 dito. Dalawa lang yung nakuha natin. Ayan, nag-search and rescue pa tayo. Search and rescue, ano yun? Tapos, ayan nga, hinalugod natin. Dahil wala tayong kasama, nahirapan tayo. So balikan natin dito. Kung magpa-rescue, tatawag din na naman sila kung makita ulit yung king cobra. Kaya ito, ilalayo lang natin to. Good sana to dito eh. Kailangan to dito kasi maraming daga. Kaso natatakot yung mga nagtatrabaho dito, kaya ilalayo natin. Pakawalan natin to sa di mataong lugar. So salamat, guys. So abangan sa mga susunod na video yung ating rescue. And mag-iingat nga ba tayo kasi El Niño na daw. Papasok yan sa mga houses nyo. So bye-bye!